Bayan, kumusta po kayo? Ah, magluluto po tayo ngayon ng ating ginisang balatong. Ito po, nandiyan po ang ating mga ingredients. Ayan po. Maggigisa po tayo ng bawang. Haluin po natin. Saka po sibuyas. Kahit konti lang po sibuyas bawang, okay na rin po yung mga kabayan. Hindi naman po natin kailangan magdami ng. Pero choices po nyo yun, optional po yan. Kung gusto niyo po mas maraming sibuyas at bawang, okay lang po. Pero ako mas pinipili ko po yung konti na lang ang ating uh, sibuyas at bawang. Sapagkat uh, syempre may kamahalan na rin po ang ating mga sibuyas at bawang. Ayan po. Ayan, halo-halo lang po natin hanggang sa sunod po natin ang ating kamatis para sa ating isang balatong. Ayan po, halo-halo lang po natin para maiwasan po ang pagkasunog nito. At uh, ayan, ganyan lang po, halo-halo lang natin hanggang siya ay maluto na. Ayan, halo lang po, halo halo po. Saka kailangan po maliit lang po ang ating buhay ng apoy. Ano po? Para po maiwasan ang pagkasunog ng ating bawang at sibuyas at kamatis. Yan po, ganyan lamang po kasimple. Kung wala po tayong maiisip na lulutuin, ito lang po. At napakasustansya naman po nito. Ilagay na po natin ating karne. Naprito ko na po yung kaninang una. Para po luto na luto na siya. Konti lang din po ang gagamitin ko. Gusto niyo po may taba-taba. Ako po, umiiwas na rin po ako sa medyo matabang karne. At mas maganda po ganitong malaman. May tira-tira po kayong mga laman ng karne, pwede po yung gamitin para hindi naman po masayang. Ayan, halo-halo lang po. Lagyan na po natin ang ating balatong. Ipalambot na po natin yung kanina para nakaready na po yan. Ayan, ganyan lang po. Marami na po yung dalawang tasang uh, balatong pag naluto. Ganyan na po yan karami. Kung kukunti lang po kayo sa pamilya, pwede naman pong isang tasa lang. Pero kung, sa, kung gusto naman po niyo mas marami para marami makakain, kahit kapitbahay, bigyan niyo po. Yan. Dalawang tasa po, eksaktong eksakto na po yan mga kabayan. Lagyan na po natin ng tubig. At kapag kumulo na po ito, Maaari na po nating yan, pakuluin lang po natin ng mabuti. Yan, kumukulo na po ang ating ginisang balatong. Yan, ilagay na rin po natin ang ating, kapag lutong-luto na, ilagay na po natin ang ating mga dahon na berde or green leafy. Pwede pong talbos ng sili, malunggay, saluyot. Optional po ang, ang ating paglalagay kung anong gusto natin ilagay na talbos. Ano po? Yan, napakabilis lang pong maluto niyan. Ilang minuto lamang po, maluluto na po yan. Mahalaga po eh, may talbos ang ating balatong. Napakasimpleng lutuin pero ang sustansya po ay napakadami na makukuha natin dito. Yan po, kung wala tayong maisip na luto, ito po ang gawin nyo. Yung iba po, sobrang dami sahog. Pwede naman po natin gawin yung optional lang po. Pero ako, kung saan po tayo pwedeng uh, makapagturo na mas makakatipid, okay na po yan, yung mga ganyang sahog. Ano po? At yan nga po, malapit na pong maluto ang ating ginisang balatong na sobrang sustansya at masarap na rin. Konting asin lang po at paminta. At uh, okay na okay na po yan. Lagyan po ng konting uh, one fourth lang po ng chicken cubes. Pwede na po yun. Huwag niyo pong ilahat para hindi po tayo masyadong masobrahan ng mga pampalasang ganyan. Okay na po yan. Natural na rin po ang lalabsan po kasi konti lang po ang ating inilagay na chicken cubes. One fourth lang po ang ilalagay ko. Yan. Luto na po ang ating ginisang balatong na masustansya at masarap. Para po sa ating tanghalian, kakain po tayo ng gulay palagi. Ito po, ganyan na po kasimple ang pagluluto ng balatong mga kawan. Salamat po sa inyong panonood palagi. At please like and share and subscribe. Thank you for watching everyone. God bless. Ingat po tayo palagi sa araw-araw nating pamumuhay. And God bless everyone.